Aries. Sa pahiwatig ng kilos ng kalikasan, ang Aries ay may likas na tapang at handang sumabak sa anumang laban. Madali kang kumilos at hindi natatakot gumawa ng desisyon kahit wala pang tiyak na resulta. Ang ganitong lakas ay nakakatulong upang makuha ang mga bagay na pinapangarap. Gayunman, kailangang iwasan ang pagiging padalos-dalos dahil minsan ay nagdudulot ito ng pagkakamali. Mahalaga ang kontrol sa sarili at ang pagtimbang sa sitwasyon bago kumilos. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi inaasahan, darating ang biglaan kaya't laging maghanda. Taurus. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Taurus ay matyaga at mapagpasensya. Ikaw ang tipo ng tao na mas pinipili ang tahimik na kapaligiran at maayos na pagkilos kaysa sa magulong sitwasyon. Ang katatagan ng loob ay nagbibigay ng tiwala sa iba na ikaw ay maaasahan. Ngunit kailangang bantayan ang pagiging matigas ang ulo dahil may mga pagkakataon na ang pagbabago ay mahalaga. Mahalaga ang balanse sa pagpili ng seguridad at pagtanggap ng bago. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay dumarating ng hindi mo inaasahan, maging bukas sa pagbabago. Gemini. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Gemini ay masigla at puno ng ideya. Madali kang makipag-usap at natural na nakakapagbigay ng kasiyahan sa iba. Ang likas mong talino sa pakikipagpalitan ng kaisipan ay nakakatulong para magkaroon ng bagong kaalaman at koneksyon. Subalit ang sobrang dami ng interes ay nagiging sanhi ng kakulangan ng focus. Kailangan mong matutong pumili ng mahalaga at doon ilaan ang iyong lakas. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay kusang dumarating kaya't piliin ang tamang hakbang. Cancer. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Cancer ay maramdamin at madaling kumonekta sa damdamin ng iba. Ang iyong malasakit at malasiglang kalooban ay nagbibigay ng ginhawa sa mga taong malapit sa iyo. Ikaw ang madalas sandigan ng pamilya at kaibigan dahil sa iyong pag-aalaga. Ngunit ang sobrang pagiging sensitibo ay maaaring magdulot ng pag-atres kahit sa mga bagay na dapat ay hinaharap.
Mahalaga ang tibay ng loob upang hindi madaling masaktan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay mabilis ang pagbabago, kaya laging maging matatag. Leo. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Leo ay may matinding tiwala sa sarili at hilig na maging sentro ng atensyon. Ang iyong karisma ay nagbibigay inspirasyon at lakas ng loob sa mga nasa paligid mo. Natural kang leader at kaya mong magdala ng grupo patungo sa isang layunin. Gayunpaman, ang sobrang pagnanais ng papuri ay maaaring magdulot ng maling tingin ng iba. Kailangang matutong magpakumbaba at makinig. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matitigil, kaya't panatilihin ang balanseng ugali. Virgo. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Virgo ay maingat at organisado sa lahat ng bagay. Mahalaga sa iyo ang pagiging tama at maayos kaya't madalas mong sinisigurado na walang pagkukulang. Ang iyong pagiging praktikal ay nakakatulong upang matapos ang gawain ng maayos. Ngunit ang labis na paghanap ng perpekto ay nagdudulot ng pag-aalala at stress. Kailangang tanggapin na may mga bagay na sapat na at hindi kailangang laging hinahasa. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay biglaan, kaya't matutong magtiwala sa proseso. Libra. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Libra ngayong araw ay likas na mapagbigay at marunong magbalanse sa lahat ng bagay. Hindi basta pumapanig agad at mas pinipiling unawain ang magkabilang panig bago magpasya. May malasakit sa pamilya at kaibigan kaya't laging handang umalalay kung kinakailangan. Maayos makipag-usap kaya nakakaiwas sa alitan. Ang gabay ugali ng kalikasan ay nagbubukas ng pagkakataon para sa kapayapaan at pagkakaisa sa paligid. Maingat din sa gastusin at marunong magplano para sa hinaharap. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang pagdating, kaya laging maging maingat. Scorpio. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Scorpio ngayong araw ay matatag ang loob at hindi basta nagpapakita ng kahinaan. Malalim mag-isip at maingat sa pagbibigay ng tiwala. Kapag nagdesisyon, seryoso at buo ang loob. May kasipagan at determinasyong tapusin ang anumang sisimulan. Ang gabay ugali ng kalikasan ay nagbibigay ng kakayahang magtagumpay basta't hindi magpapadala sa init ng ulo o pagdududa.
May pagmamahal at pag-aaruga din sa pamilya, kahit madalas ay tahimik lang ipinapakita. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang pagdating, kaya laging maging maingat. Sagittarius. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Sagittarius ngayong araw ay puno ng sigla at bukas sa mga bagong karanasan. Hindi natatakot mag-try ng bago basta nakikita ang posibilidad na may matutunan. Masayahin at madaling makibagay sa tao, kaya hindi mahirap para sa kanya ang makahanap ng kaibigan o kakampi. Ang gabay ugali ng kalikasan ay nagbibigay ng lakas para sa pag-abot ng mas malalaking pangarap, basta't hindi magiging pabaya sa mga responsibilidad. May kabutihang loob at likas na masayahin kasama. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang pagdating, kaya laging maging maingat. Capricorn. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Capricorn ngayong araw ay seryoso at nakatuon sa trabaho. May tiyaga at disiplina, kaya't kahit mabagal ang proseso, siguradong may magandang resulta. Hindi basta nagpapadala sa emosyon at mas pinipili ang praktikal na hakbang. Ang gabay ugali ng kalikasan ay nagbibigay ng katatagan sa buhay, na unti-unting humuhubog sa mas matibay na kinabukasan. May pagmamahal at malasakit din sa pamilya, at hindi nagpapabaya sa kanilang pangangailangan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang pagdating, kaya laging maging maingat. Aquarius. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Aquarius ngayong araw ay bukas ang isipan at laging may kakaibang ideya. Marunong makinig pero hindi basta nagpapadala sa opinyon ng iba. May malasakit sa kapakanan ng lahat at hindi makasarili sa desisyon. Ang gabay ugali ng kalikasan ay nagbibigay ng inspirasyon para tumulong at magdala ng pagbabago sa maliit man o malaking paraan. Mahilig din sa tahimik na pag-iisa kapag kailangan ng pahinga ng isip. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang pagdating, kaya laging maging maingat. Pisces. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Pisces ngayong araw ay likas na maawain at madaling makaunawa ng damdamin ng iba. May kahinaan sa emosyon pero nagiging lakas ito dahil mas madali niyang mapanatili ang malasakit at pagmamahal. Mahilig tumulong ng walang kapalit at mas gusto ang tahimik na kapaligiran.
Ang gabay ugali ng kalikasan ay para sa mas mapayapang pamumuhay at upang mapalapit sa mga taong may malasakit din. May malikhain at masinop na ugali na nagbibigay aliw sa pamilya. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang pagdating, kaya laging maging maingat.